Okay, now, pag pinag-usapan natin ang paglilingkod ng mga anghel, narinig natin sa ating ebanghelyo, sila'y na nasa harapan ng Diyos araw at gabi. Tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik manaog sa kinaroroonan ng anak ng tao. Paano natin maiintindihan yung paglilingkod ng mga anghel? Pag tayo lubhang nangangailangan at mayroong biglang dumating na tulong sa pamamagitan ng isang tao, ano sasabihin natin? Hulog ka ng langit. Ay ba? Hulog ka ng langit. Hindi natin sinasabing inihulog ka ng langit. <laughs> Iba yung inihulog ng langit. Ayun yung mga fallen angels yun. Pag yung sasabihin, inihulog ka ng langit, fallen angels yun. Sabi mo, hulog ka ng langit. Hulog, padala. Para bagang God sent. Okay? Ay, yung mga medyo mga romantic, yung mga kakasalin, ano sabi na? Mga, ikaw ay, ikaw ay katulad ng isang anghel, mga eme-eme, mga ganoon. <laughs> Ikaw ay pinadala ng Diyos para sa akin. Yung mga ganyan. Of course, ang laging association natin sa mga anghel, sila'y galing sa Diyos. And they help us in one way or another. Di lang naman sa pangailangan natin sa material na bagay. Kahit sa anong pangailangan na meron tayo, dahil hindi lang na material na bagay, mabagay ang pangailangan ng tao. Hindi ba? Kaya basta uh, pakiramdam natin ay natulungan tayo sa isang matinding pangangailangan na biglang dumating, sasabihin natin, hulog ng langit. God sent. Ha? Hindi inihulog ng langit. Kainayawan ni San Miguel, ikaw ang nakasambot. <laughs> Fallen angel yun. Ay, di ba? But God sent. Pinadala ng Diyos. Ano eh? Para sa atin. Yan ang mga anghel. Pangatlo, alam mo ninyo, kanina ay nagmisa ako sa M S K at birthday ng bata. No? Isa ring pwede nating sabihin larawan ng mga anghel sa atin ay ang mga bata. Hindi ba? Kaya nalulungkot tayo kung ang pagdating ng isang sanggol o bata ay para bagang pakiramdam natin ay pabigat.
O pasakit. Hindi ba no? Ang mga bata ay palaging tagapagdala ng sigla, tagapagdala ng saya. Kaya kung marinig natin sa ating ebanghelyo, nung makita ng Panginoon si Nathanael, anong sabi ng Panginoong Hesus? Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Hindi siya magdaraya. There is no guile in him. Ano ibig sabihin ng magdaraya? Deceit, malice, malisya. Di ba? Yung masamang iniisip. At ang mga bata, walang masamang iniisip. Kaya nga madali silang i-ano, i-lure. Sabi mo, tatawagin mo, lalapit naman sa iyo. Bibigyan mo lang, akala naman nila, malinis ang puso mo. Yung pala, masama ang layunin mo. Kaya our law, both the law of the church and of, the, of civil law, our laws, punish severely those who will violate a child. Oo, mabigat ang parusa sa sino mang ang hangarin sa mga bata o gumawa ng hindi maganda sa mga bata. Dahil wala silang malisya. Eh. Pure, innocent. At bakit magagawa ng masama? Maliban sa wala silang kalaban-laban sa isang matanda. Hindi ba? Kaya oh, the, both the law of the church and of the state punish severely those who would violate a child. Kaya nga meron tayong V A W C, no? V A W C law, violence against women, especially children, because they cannot protect themselves. At maliban sa wala silang iniisip na masama sa atin. Wala silang malisya. Hindi ba? Pure, innocent. Kaya nga yun ang palagi pinapaalala sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Maliban na, na kayo'y magkaroon ng puso, kagaya ng mga bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Maliban na kayo hindi magkaroon ng puso, kagaya ng mga bata. Hindi ba? Kaya huwag kayo magpapadala sa away bata. Kayo mga magulang, away bata lang iyon. Mamaya magka, magkalaro na uli yun. Ay nag-away kayo mag- magulang kahit nag-away yung mga anak ninyo. Yung mga anak ninyo, bati na kayo mag, magkumare, hindi pa. Tingnan ninyo, kaibahan. Hindi ba? Pag-away bata lang yun. Yan.
Ha? O sige lang. Mamaya, bati na naman lang, maglalaro na naman silang dalawa. Ay yung mga nanay na pumatol sa away bata habang buhay na hindi nag-imikan. Tala yung mga anak nila magkakalaro na silang dalawa, galit-galit pa. Hindi ho ba? Okay? Kaya yun. And in the Beatitudes, muli ay sinabi ng Panginoong yun, ma, ma, ano, mapalad ang mga may dalisay na puso, sapagkat sa kan, mapapasa kanila ang kaharian ng Diyos. Heirs to the kingdom. Kaya nga ating Panginoong Hesukristo, pinakita niya sa atin kung paano dapat maging kagaya ng mga bata sa kaniyang hindi matatawarang pagtitiwala sa kanyang Ama. Okay? Kaya yun, larawan din ng mga anghel. Kaya nga pag may mga bata na baway maagang pumanaw sila sa murang gulang, ano sinasabi natin? Ay, kayo'y may anghel na sa, sa langit. Ani, may tagapagdasal na kayo sa langit. Kayo may anghel na doon. Pagkat yung bata ngayon ay anghel. Ani, wala naman siyang kasalanan. Innocent, without malice, pure. Kaya sabi niya kay Nathanael, oh, ito si Nathanael, walang malisya ito. Hindi siya mandaraya, hindi siya manloloko. Kaya dahil sa katangian mo ng iyan, huwag kang magulat kung makikita mong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay makikita mong manhik-manaog doon. And the pure of heart will see that. Ang mga may malinis na puso ay makakita noon, tulad ng mga anghel. Hindi ho ba? At yung example natin ay mga bata. Okay? So una, ayan. This could have been our fiesta. Oh, at talagang piyesta pa rin naman natin. Si San Rafael, honey, kung hindi na, kung uh, sumunod tayo doon sa pagbabago ng simbahang pagsamasamahin ang araw ng kapistahan ng mga arkanghel. Okay? So, piyesta pa rin natin. Sapagkat si San Rafael Arkanghel ang ating patron. Pangalawa, palagi nating maaalala ang Diyos sa pamamagitan ng mga isinugo niya. God sent. At ang mga isinugo niya para tulungan tayo sa kahit anong kaparaanan, masasabi nating mga anghel. And then finally, siyempre yung ang may dalisay na puso, we will see God. Okay? May mga dalisay na puso. Katulad ng mga bata. Okay? Madaling-madali para sa kanila makita ang Diyos, ang langit, at ang mga anghel. Amen.